Dapat daw ma-extradite si Pastor Apollo Quiboloy, ayon po yan sa isang kongresista ng Makabayan Bloc. Kaugnay yan sa kinakaharap na isyu ng umano'y fake news sa S M N I at mga kaso ni Quiboloy sa Amerika. Ayon naman sa S M N I, walang kinalaman si Quiboloy sa isyu ng sinasabing fake news. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Kahit hindi umano opisyal ng S M N I, bagamat itinuturing na honorary chairman si Pastor Apollo Quiboloy ayon sa legal officer ng network, pinahahabol pa rin ng Makabayan Bloc ang religious leader.
Porke sinabi na meron na daw uh, iba na nagmamay-ari, et cetera. Hindi pa natin uungkat kung ano talaga ang role, no, ni Quiboloy dyan sa S M N I.
Binanggit pa nila ang mga hinaharap na kaso ni Quiboloy sa Amerika.
Conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion. Tapos, sex trafficking of children at saka bulk cash smuggling, no? The government must immediately extradite, extradite Quiboloy.
Sagot ng legal officer ng S M N I, tungkol lang sa umano'y fake news ng S M N I na may one point eight billion pesos na travel fund ang House Speaker ang investigasyon ng Kamara. Wala raw kinalaman doon si Quiboloy.
Irrelevant yun. So that is in violation sa rules ng House and that is uh, unconstitutional. Hindi siya owner. Hindi naman si Pastor Quiboloy ang nakikialam sa, sa operation ng S M N I.
Nagsumite na rin ang sagot ang kampo sa hiwalay na investigasyon ng M T R C B sa minsang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa programa niya sa S M N I na ayon kay A C T Teachers Party List Representative France Castro ay pagbabanta sa kanyang buhay. Giit ni Castro, paulit-ulit ang banta.
Nangyari ulit, no, noong November um, sixteen, may mga repetition na ganito ay uh, ano ba ang ano ba talaga yung nasa nasa guidelines. Ito ay may mga calibrated na mga penalty hanggang suspension, et cetera.
Sabi ng S M N I, magsusumite sila ng position paper kaugnay niyan sa susunod na linggo. Nananatili namang nakadetine sa Kamara sina S M N I host Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz matapos ma-cite in contempt. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.